Yes, hey, what's up mga katatay? So ayan, kasama natin ang mga members ng Jehovah's Witnesses.
Hi!
Tama? Oh, di ba?
Pagyaman.
So mga lingkod sila. Ayan. So yan oh.
Busy sa paglilingkod kay Jehovah.
Yes, correct. Ayan, so syempre nagkataon si Auntie Munin. Okay, yan. Oh, yan oh. Yan. So sakil naman.
Ay, sir.
Basta, Nagba-vlog lang ako. Syempre, Mikee Trip, ah, Katatay Vlog ng Mindoro. So, suportahan si si Tol Michael. Ah, di ba?
Ah.
Nagba-vlog din siya. Kaya pag nakita niya to, matutuwa 'yun. Sa Manila yata siya ngayon.
Oh.
Ah, yan. So, syempre, ayan, so dito kami nagkita-kita sa Danupa, dito Rizal. So, syempre, mga kamag-anak natin to, iba ang blood. Blood is thicker than water, ika nga. Ah, s- ayan, so sa lahat ng mga natin natin, thank you so much. Ayan, so, kita-kita kami ngayon si Lola. Siyempre gusto ko ipakita kay Lola at si, ay, kay Ante Los. La, ayan oh. So mapapanood to ni Ante Los pag nanonood siya. Ayan, nagkita kami ni Lola dito sa Danupa. Ante, ayan, nag-preaching sila.
Preaching.
Ayan, so pag nakita to ni Ante Los, matutuwa yun pag nakita tayo dito. <laughs> Ayan.
Hindi mo may asawa mo ipakita sa kanya.
Ah, kita niya yan, nakikita niya. Mm, pag nag kami. Simple lang call center agent to.
Wala pang tulog, pero kailangan.
Ah? Aba.
Kailangan maglaan ng oras para sa paglilingkod.
Oh, correct, correct, tama, tama yan. Oh, So, ayan. So, dito pa kami nagpangita.
Gusto ko nga sana sana magdaan sa inyo kasi naisip ko, sabi ko palaging wala kayo dyan, baka nandun
Ah, doon, doon sa taas kami, sila Kitoy lang. Pag Sabado, Sabado lang kami gababa dyan.
Student permit pa lang meron.
Ano yung yung panghuling tindahan ng
Ayan, si
Student pa lang meron ako.
paakyat, nandyan ang tindahan nyo.
Opo, doon sa taas na. May taas. Ayan. In-interview na ako ni Lula. Oh. Siyempre ako dapat mag-interview sa kanya pero siya <laughs> nag-interview sa akin.
Nagbigay ako sa kanila ng mababasahin. Yung maligayang buhay.
Ah.
Kung paano nila mapaligaya buhay nilang mag-asawa.
Ayan. Ayan. Ah, salamat. Siyempre, gusto ko talaga yan may Lola pa tayo na.
Kasi kung alam na nila yung maligayang buhay, alam na nila yung pangalan ng Diyos ni Jehovah.
Ayan. So,
Para mapa, para mapaligaya nila ang buhay nila.
ayan, tama, tama, correct.
Tulungan sila ni Jehovah habang nabubuhay.
Ayan. So, ayan, pag napapanood to ni Ate Los at makita niya, matutuwa yun pag mapan, mapan
Tulungan sa